May gagawin tayo, nanginginig yung makina o transmission. Titingnan natin. Yan, natanggal na natin yung mga tornilyo. You know, natanggal na lahat. Yan, ito na lang clamp. Hindi pa natatanggal. Yan, tatanggalin natin yan. Yan, tingnan natin kung tama yung hinala natin, kung ito ang may problema. Tanggalin natin. Nanginginig siya, idol, nanginginig tas arangkada, grrrr, gumaganon. Tingnan natin kung tama yung ating hinala. Ay, ay! Tama nga. Tama hinala natin, idol, oh. Wasak talaga. You know? Laglag. Nalaglag talaga, idol. Tamang-tama talaga hinala natin. Hindi tayo nagkamali, oh. Mamaya tanggalin natin para makita nyo. Natin, oh. Tingnan mo, idol. Walang daya yan, oh. Putol talaga, oh. Walang daya yan.
Puta, grabe ang biyak.
Oh. Oh. Kabilaan. Yan, tapos kabila.
Grabe ang biyak.
Oh.
Kaya pa nanginginig, nanginginig na.
Oh. Oh. Walang daya. Oh.
Biak.
Putol. Putol na siya.
Oo.
Putol na, oh.
Ah, guma lang pala yan, no?
Yan, pabrikit natin. Ito itong tirador ng kaning lamig to.
Nag-ati-ati.
Yan, oh.
Eh?
Yan, siyempre, yan, support natin. Rubber fabricate. Gawa ng matibay na gulong. Matibay pa sa relasyon, no?
<laughs>
So,
Sausaw natin sa
sa tubig na may tubig.
yan.
Lalo pag malamig ang makina,
Galing sa Amazon River.
Galing sa ibang bansang tubig to.
lakas ang vibrate.
Kaya, yun ang nagpapataas ng, oh.
Buhay na goma.
Oh, di ba?
Ah.
Yun, oh.
Eh.
Tapos, maligayang araw.
Ah. Handa na.
Yun, oh. Grabe talaga si Rubber Fabricate. Gawa ng matibay na gulong. Matibay pa sa relasyon, no?
<laughs>
Yan, dahil may pila tayo. Yan, makapila.
Palipter sila, boss, palipter na sila, boss.
Palipti lang dyan.
Yun.